Welcome to my YouTube channel. Hello guys, good morning. Ako ay nagmarinate ng pork chop. Ito guys ay para siyang adobo na pork steak. Yan. Basta lutong pachamba ang tawag dito guys. Nilagyan ko lang siya ng bawang, paminta, soy sauce, sweet soy sauce, saka suka at saka asukal. Yan lang guys. After marination guys, ng 2 hours ito, pinakuluan ko muna to guys. Habang kumukulo, binabaligtad ko siya. Hindi ko muna siya guys tinakpan. Pinakuluan ko muna siya. Saka binaligtad ko yung mga pork chop. Tapos after baligtarin guys, saka natin tatakpan. Tapos na, saka natin takpan.
Yan guys, check natin. Oh, konti na yung sabaw. Haluin lang ulit natin to. Kaya ganito guys ang kulay nito kasi may ano to, sweet soy sauce. Yung sweet soy sauce guys ay sobrang makulay, maitim masyado. Kaya konti lang inilagay ko. Ayan. At saka para maganda din yung texture niya. Ayan guys. Hindi naman siya masyado maitim. Ayan. Palambutin pa natin ulit to guys kasi medyo matigas-tigas pa. Saka nagsaing na rin ako dito guys sa kaldero. Ayan, kasi yung rice cooker namin marami pang kanin. So ininit ko na lang. Nagdagdag lang ako ng konti. Ayan, kailangan natin guys lumambot. Ayan, habang naghihintay ako guys maluto tong pork chop, maghiwa muna ako dito ng upo. Ayan. Lulutuin ko na kasi nag-iiba na yung itsura niya. Ayan, no? Parang tumatanda na kapag katagalan. Medyo ano siya, matigas na siyang balatan. Pero pwede pa to guys. Siguro gawa sa init ng panahon. Kaya nagkakaganito yung ating mga gulay. Sobra.
Ayan guys, sira pala tong upo.
Maganda lang sa labas, pero sa loob, tingnan nyo naman guys. Hindi ko na ito lulutuin kasi pangit na siya. Kaya may mga ganyan siya. Oh. Sayang. Meron pa naman ako isa. Yan, dalawa naman guys yung aming upo. Kaya buti na lang meron pang isa. Ito para mas okay pa ito kasi dun sa nauna. Ayan guys, natanggalan ko na siya rin ng buto. Yan, hiwain lang natin guys. Ganito lang ang gawa ko sa upo. Kasi masyadong malaki. Kaya ganyan lang, hinahati-hati ko siya. Ayan. Saka medyo makapal. Ayoko na manipis. Ayan. Ganito lang kalaki guys. Ayan guys, nahugasan ko na din tong upo. Kakunti lang siya. Kaya sasabawan ko na lang. Gisa na natin guys tong sibuyas, bawang, at saka giniling na baboy.
Mas maganda guys sa upo yung ano, manok. Ilang ano, sa upo gusto ko manok talaga ang ilalagay kasi mas malasa. Hindi kasi ako nakapaglabas ngayon ng manok. Ayan, kaya giniling na baboy na lang. Bigyan natin guys ng Knorr pork cubes. Ayan. Lagyan natin ito. Lagay na rin natin guys tong upo. Ayan, konting gisa lang guys, tapos lagyan na natin ng tubig. Kasi ang upo ay mabilis maluto. Lagyan natin ng tubig. Hintayin lang natin guys itong kumulo. Dito naman guys sa kabila, tinanggal ko na dito sa kawali at luto na to. Magigisa lang ako dito ng sibuyas saka bawang. Ayan, saka yung kanin guys ay luto na. Ayan, magigisa naman tayo ng sibuyas saka bawang. Igisa na natin guys itong sibuyas saka bawang. Ayan, pinagsabay ko na. Para isang lutuan na. Ayan. Ayan, pwede na natin guys ilagay yung pork. Gusto ko kasi guys, ginigisa to sa sibuyas saka bawang. Kasi mabango at saka masarap. Ayan, haluin lang natin to guys. Ayan. Ang bango. Nakagutom na ang amoy. Ayan. Haluin lang natin ito ng haluin. Ayan, pag nahalo na natin guys, pwede natin ilagay itong sauce na natira. Tapos, haluin ulit natin. Ayan, lipat na natin guys. Ayan guys, ito na yung pork ala pork steak. Ayan guys, kumulo na yung ating sabaw. Ayan guys, so kumulo na siya. Lagay natin itong pansit sotanghon. Hindi ko na binabad kayo sa tubig. Kasi mabilis lang ito maluto. Pero kung magluluto kayo ng puro sotanghon lang, walang gulay, hindi sabaw, kundi pansit sotanghon lang. Ayan, babad nyo sa tubig para mas madali makaluto. Ayan. Ayan, lagyan na natin guys ng paminta. Tinikman ko na siya, ako na yung lasa. Ayan, ready to serve na itong ating upo with sotanghon. Ayan, upo sotanghon, pork steak, at saka yung kanin dito. Ayan, kain tayo. Thanks for watching and God bless. Ingat po kayo palagi mga katikim.